Sumainyo ang Panginoon. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ang ilang tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang Galileo, samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, "Akala ba ninyo higit na makasalanan ang mga Galileong ito kaysa ibang mga taga-Galilea dahil sa gayon ang sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang 18 namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe, sa akala ba ninyo ay higit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikdan ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinhagang ito. May isang tao na may puno ng igos sa kaniyang ubasan. Minsan tiningnan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na, nakasisikip lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, "Huwag po muna nating putulin sa taong ito. Huhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti. Ngunit kung hindi, putulin na natin."
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Sa inyo pong lahat na narito sa ating simbahan, sa mga nakikiisa pa rin po sa live streaming Mass, isang maganda at mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Good morning, God's morning. Pakibati naman po natin ang bawat isa. Magandang umaga. So minamahal ko mga kapatid, tayo po ay nasa ikatlong linggo na sa panahon ng Kwaresma. Nasa kalahati na po tayo ng 40 araw na paghahanda sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng tagumpay ni Kristo sa kamatayan, kasalanan at kasamaan. At yan ay ang kanyang muling pagkabuhay. At sa atin pong pagninilayan sa ikatlong linggong ito, titingnan po natin ang mga nagaganap sa mundong ating ginagalawan dito po sa ating bansa. Madalas nababalitaan natin may mga truck na nagiging dahilan ng mas maraming trahedya sa mga motorista at mga tao. Nabalita rin po sa atin na ang kabago-bagong maganda magarang tulay sa norte ay bumagsak. Trahedya, kalamidad, iba't ibang mga uri ng mga paghihirap na nararanasan natin sa mundong ito. And we categorize all of them as evil. Masama kasi hindi nagdudulot ng kabutihan at kaayusan sa tao.